Lalaking nanaga sa Cebu, sugatan matapos gantihan ng kanyang tinaga. Naritong NEWSCOOP ni Ralph De La Cruz.
Isang kwarenta y singko anyos na lalaki na hinayaang makapasok sa kanyang ulo ang iniinom niyang alak ang napadpad sa ospital matapos magtamo ng saksak sa katawan. Ang masama pa ay nakahanda na ang kanyang kulungan kapag sapat na ang kanyang lakas para makalabas sa ospital. Ito ang sinapit ni Nicolas Ancajas, stay-in welder sa isang ah, construction company na sa kanyang kalasingan ay bigla umanong inatake ng bolo ang isang kasamahan nito sa Cebu City. Ayon sa otoridad, nagising ang biktimang si Rolly Delio, trenta y otso anyos, para pumunta sa comfort room. Ngunit nang makita ito ng sospek na si Ancajas, tumayo ito, kumuha ng bolo at sinundan si Delio. Nang papasok na ang biktima sa comfort room, nilapitan siya ni Ancajas at tinaga ito. Naagaw pa ni Delio ang bolo at ginantihan ng sospek na si Ancajas. Kapwa dinala sa ospital ang dalawa para malapatan ng lunas. Yan ang aking NEWSCOOP. Ako si Ralph De La Cruz. Nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.